Hello guys! Kumusta na po kayo? For today's video po, tayo po ay hindi muna magluluto kasi tayo ay mamamasyal at magpo-food trip po tayo dito sa Motor Speedway dahil merong food festival. Pagpasok pa lang namin dito, pagka-scan ng aming mga ticket, ito yung aming mga nakita. Ang sasarap ng mga pagkain dahil nandito kami sa tapat ng isang Korean barbecue. Ayan, iba't ibang mga klase ng pagkain na matatagpuan dito. Kaya lang minsan nalilito ka, hindi mo na alam kung ano pipiliin mo at kung ano unahin mong bilhin kasi napakadami talaga guys pag merong mga food festival dito sa Las Vegas. So ngayon napagdesisyon na namin ng asawa ko na bumili na lang muna kami dito sa Korean barbecue dahil medyo dumadami na rin ang tao. Ayan yung kanilang mga niluluto sa harapan mo, nakikita mo kung paano nila iniihaw yung kanilang mga squid at saka yung mga barbecue nila. At heto naman guys ang aming na-order. Nag-order kami niyang teriyaki squid nila. Meron siyang salad sa gilid at may kanin sa ilalim. Tapos ito namang isa ay uh, meron siyang dalawang flavor guys ng chicken barbecue at saka isang pork belly. At ito naman guys ang tinitikman ng asawa ko, yung aming barbecue squid na pinili at uh, sabi niya masarap daw at malambot naman siya. Tapos namin guys kumain, naglakad-lakad muna kami. Tapos may nakita kami dito guys ng mga tusok-tusok. Meron din silang balot, may mga fishball sila, may kikiam at kung ano-ano pa. At saka may mga chicken wings. Tapos banda naman dito, merong mga dessert na makikita natin. Ayan. Tapos tuloy-tuloy lang tayo sa paglalakad. May mga tacos dyan, may mga chicken wings. At saka yung smash burger nila na ang palaman nila ay napakakapal. Tapos ito ang tinry namin guys, yung alligator bites. Gusto daw itry ng asawa ko. Ayun yung mga sample nila. Pwede kang pumili dyan kung ano yung gusto mo dyan. Pinili namin dyan guys yung alligator bites. Ito try namin.
What it tastes like, Ron? Just like chicken. Just like chicken? You try it pa. That's a gator. Is it good? Tastes like chicken? Huh?
Ayan guys, nakitikim-tikim na rin ako at uh, napakasarap ng fries nila. Napakalutong ito. Try natin yung alligator bites. Okay naman siya. Masarap siya. Napaka-crunchy niya at uh, wala naman siyang aftertaste. Para ka lang kumakain ng popcorn chicken. Dito naman guys, sa side na to, napakahaba ng pila nila kasi may pinipilahan sila dyan na Big Baby Bottle daw. Hindi lang namin alam kung anong laman niya kasi hindi naman namin tinry. Tapos naglakad-lakad pa ulit kami dito sa banda rito. Marami tayong makikita. Ayan, may mga sushi, may kung ano-anong mga uh, finger foods dyan.
Ito naman sa kabilang banda, nakita namin tong potato swirl. Gusto daw i-try ng anak ko, kaya bibili kami. At uh, pinapipila ko siya para magpaluto ng isa. At gusto lang namin siyang tikman. Habang hinihintay namin ng anak ko, nakita ko tong uh, burrito nila, pero Filipino, ano siya, sisig. Uh, mukhang masarap naman siya, pero hindi namin siya nasubukan. Tapos ito yung kanilang potato swirl. Ayan, napakasarap niya, napakalutong.
Ram, masarap?
At sobrang nipis, parang nakakahiwa yung pagkanipis niya. Ayan o, oh, tingnan nyo, napaka-crunchy pa. So ngayon naman guys, maglalakad-lakad ulit tayo. Pupunta naman tayo dito sa kabila. Napakaraming pwedeng-pwedeng pagpilian dito sa sobrang dami na nakikita mo, parang halos hindi mo na alam kung anong bibilin mo. Tapos dito banda, meron silang mga Korean foods na naman dyan. May mga Korean hot dogs. Tapos banda rito, meron silang stage dito at saka may mga upuan. Kaya lang hindi naman kami nagtambay dahil wala naman silang uh, mga banda. Pero banda dito guys, meron naman kami nakita mga laruan ng mga bata. Pwede kang uh, mag-games dyan kung may kasama kang mga bata. Mag-i-enjoy din sila, hindi lang puro pagkain. Tapos may mga binibenta silang mga iba't ibang mga stuffed toy at may mga games din sila dito. Dito naman sa side na to, marami mga Mexican food na pwedeng pagpilian. Meron din Brazilian food yan. Tapos itong mga finger foods na mga iba't ibang klase ng fries. Uh, meron sila ditong curly fries. Meron din silang blooming onion. Tapos ang napili naming bilhin is yung lobster cheese fries. Kaya yun yung anak ko, nagpa-order na ulit kami sa kanya. Tinintay namin siya dito. Habang naghihintay kami guys, ito yung kanilang mga uh, choices kung ano pwede-pwede ninyong piliin. Tapos ayan na, nakapag-order na siya at uh, ito iti-taste test natin at uh, pwede muna tayong umupo dun sa gilid. Habang naglalakad ako guys, nakita ko to, napaka-cute niya. O, lumpia bucket daw. Uh, puro mga Filipino foods na nakabucket. Tapos ito yung kanilang fries. Ito tinitikman namin. Napakasarap niya guys kasi may lobster siya sa taas tapos may mozzarella cheese siya.
Pagkatapos namin kumain nung uh, lobster uh, cheese fries ito, may nakita naman ako Filipino store. Meron na naman siyang halo-halo, mga dessert naman sila. Pero naghahanap kami ng boba milk tea kasi gusto doon ng asawa ko. Kaya nakita ko naman dito yung mga takoyaki, may yakisoba, meron kung ano-anong mga pagkain. Kaya nakita namin itong milk cha boba, kaya hindi namin nagustuhan. Nakita naman namin dito sa may bandang uh, kabila, yung ube bread box na yan, nag-order na lang kami. At iuwi na lang namin dahil talagang busog na kami, di na namin kayang kainin. Uh, may mga pandesal sila. At ipapakita namin guys sa inyo at i-unbox natin pagdating sa bahay. Kaya let's go!
So ngayon guys, i-unbox natin yung ating biniling ube bread dun sa Food Festival kasi sa sobrang busog namin, hindi na namin nakain. Inuwi na lang namin dito sa bahay. Ito yung laman niya. Yung mga in-order natin. Meron tayong dalawang ube jelly. Yan. At yung pandan. Ito yung coco pandan. Oh. Yan. Tapos yung kanilang pandesal, ang nakalagay kasi dito, king size yung ube pandesal nila. So tingnan natin gaano siya kalaki. Ito yung mga ube pandesal. Yan guys, napakalaki nga pala. Parang isang buong platito. Yan, kasi laki ng platito. Okay? Yung ganito kalaki nilang ube jelly is ten dollars. Tapos yung mga ganyan kalaki nilang pandesal is five dollars. Tikman natin kung malambot siya. Ayan siya, oh. Yeah. Tikman natin kung masarap. Yeah, okay naman siya. Masarap siya. Natin guys, itong ube jelly nila. Mm. Okay lang siya. Hindi siya ganun katamis. At masarap naman siya. Maraming salamat po ulit sa panonood sa Lutong Pinoy sa Amerika. Sana na-enjoy nyo yung ating pasyal sa Food Festival. At uh, Happy Easter po sa lahat. Thank you so much guys for watching. Ingat po tayong lahat. God bless po. Maraming salamat po ulit.